Mga pasahero, tanggapin po ninyo ang aming pong kaloob na mga pamphlets na ito po ay pinamagatang The Truth About the Ten Commandments. Ang ating pong maging topic sa mga oras na ito ay ating pong pinamagatan ang pag-ibig ng Diyos at pag-ibig ng tao sa Diyos. By the way, mga kaibigan at mga kapatid, maaari ko ba kayong tanungin, ano po ba ang palatandaan at kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan o sa tao? At ano naman po ang palatandaan o kapahayagan ng pag-ibig ng tao sa Diyos o pag-ibig natin sa Diyos? Sa oras na ito, nais ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga kasagutan sa ating pong mga tanong na ito po ay magbibigay sa atin ng karagdagang kaalaman at higit sa lahat, sa lahat ang pagsunod natin sa ating pong mahal na Diyos at pagpapasakop na rin sa ating pong mahal na Diyos. Narito po mga kaibigan at mga kapatid ang sagot sa unang tanong kung papaano ipinakita ng Diyos ang pag-ibig niya sa sangkatauhan. Ito po ay matatagpuan sa Roma five eight nine. Subalit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Lalo pa nga ngayong itinuring tayong ganap sa pamagitan ng kanyang dugo ay maliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamagitan niya. Purihin po ang Panginoong Diyos, mga kaibigan, sa napakaganda po ng salita ng ating pong mahal na Diyos sa mga oras na ito, na ating pong nakita ang tunay na pag-ibig ng Diyos sa atin o pagpapahayag ng Diyos sa pag-ibig niya sa sangkatauhan. Kaya purihin po natin ang ating mahal na Diyos, mga kaibigan. Nakita po natin ang kanya pong pag-ibig sa atin nung ang ating Panginoong Kristo ay mamatay doon sa krus. Ngayon, ang tanong naman natin, mga kaibigan, ano naman po ang pag-ibig ng tao sa Diyos? Ito po ay ating pong sasagutin mula sa banal na kasulatan. Mula sa Juan fourteen fifteen, kung ako'y inyong iniibig ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Mga kaibigan at mga kapatid, ang pagpapahayag ng pag-ibig ng tao sa Diyos ay ang pagsunod ng tao sa kautusan ng ating pong mahal na Diyos. Malinaw po mga kaibigan na ang pagpapahayag ng ating pong pag-ibig sa Diyos ay ang pagsunod sa kanyang mga salita o sa kanyang mga kautusan. Kaya ito po ang ating pong ipinapahayag ngayon, pagpapaunawa sa atin, dahil marami po ang nagsasabi na mahal niya ang Diyos. Pero pagka tinanong natin kung ano po ang patunay o kaya'y kapahayagan na iniibig niya ang Diyos, ay maaring hindi natin masagot dahil hindi nga po natin alam kung papaano natin ipakita ang pag-ibig natin sa Diyos. Naipakita na ng una ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamagitan ng ating Panginoong Kristo, pagtubos sa ating mga kasalanan. Then tayo naman, kung tayo ay tatanungin kung paano naman natin ipinapakita ang ating pong pag-ibig sa Kanya. Mula sa Unang Juan singko ang talata ay tres, narito ang iba pang pahayag ng pagpapakita ng tao sa pag-ibig sa Diyos. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Mga kaibigan at mga kapatid, ang ating pong pagpapakita, pagpapahayag na iniibig po natin ang ating mahal na Diyos ay ang pagsunod, pagtupad sa kanyang mga kautusan. At ang kanya pong mga kautusan, mga kaibigan, ito po ay hindi mabibigat or kaya'y hindi mahirap tulad ng iniisip ng marami na ang pagsunod sa kautusan ng Diyos ay mahirap o ito ay mabibigat. Kaya malinaw po na ating pong ipahayag sa Diyos ang ating pong pag-ibig sa Kanya sa pamagitan po ng ating pong pagsunod sa Kanya pong kalooban o kaya'y sa Kanyang mga salita. Dahil pinakita na ng una ng Diyos ang Kanya pong pag-ibig sa atin nung Kanyang ibinigay ang Kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya nito ay magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Yun po ay sa Juan three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Malinaw po, mga kaibigan, ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Malinaw po na ipinahayag at ipinakita po ng Diyos ang kanya pong pag-ibig sa tao. Sa pamagitan ng ating pong Panginoong Hesus, nakita po natin ang kanya pong pag-ibig. Ngayon, ang malaking katanungan sa atin, kung papaano natin ipinakita naman ang pag-ibig natin sa ating pong Diyos. Kaya ito po ay isang panawagan na rin sa atin ngayon at pagpapaunawa na rin natin sa ating mga sarili at isipan na ganun lang pala ang pag-ibig o pagpapahayag ng pag-ibig sa Diyos. Yamang ang lahat ay nagkasala, hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ayon po yan sa Roma three twenty-three. Walang matuwid, wala, wala kahit isa, wala ni isang nakakaunawa, wala ni isang humahanap sa Diyos. Lahat ay lumihis, walang gumagawa. Sa inyo pong panonood, God bless po sa inyong lahat. Thanks for watching at huwag kalimutan i-share.